Mula sa pagbisita sa mga evacuees sa Iligan City, diretso si Pangulong Duterte sa Camp Evangelista Station Hospital sa Cagayan de Oro para personal na kamustahin ang mga sundalong nasugatan sa bakbakan sa Marawi. Isa-isang pinarangalan ng Pangulo ang mga sundalo ng Military Merit Medal. Nakatanggap din sila ng cellphone at tig 100,000 pisong special financial assistance. Sa kanyang speech, pinapurihan ng Pangulo ang kanyang mga sundalo, sabay abot ng pakikidalamhati sa kanilang mga kasamahan na napatay sa gera.
Casualty dahil kayo, tinamaan pero okay naman siguro. Babalik I want to just express for them my sincerest condolence. At ako man ang unang nasasaktan dyan. Ako yung commander-in-chief ninyo. Ako, believe ako sa inyo. Sasaludo ako. Yes, sir. Bigat ninyo.
Tumulong din ang Pangulo sa pag-evacuate ng ilang sugatan pabalik ng Maynila. Kagabi, 9 na sundalo ang pinasakay niya sa kanyang F-28 presidential plane. Personal pa niya itong inihatid sa ambulansya paakyat ng eroplano, habang ang ibang sugatan naman ay isinakay sa C-295 plane ng Philippine Air Force. Nang lumapag ang eroplano sa Villamor Air Base, agad inasikaso ang mga sundalo. Ito ang unang beses na may pinasakay na sundalo ang Pangulo sa kanyang presidential plane. Nauna nang inanunsyo ni Duterte na payag siyang ipagamit ang kanyang personal na eroplano bilang air ambulance ng mga sundalo.
I also have requested Secretary Lorenzana to make the arrangement because I'm giving up the presidential plane, reconvert it into a air ambulance. Total ako, komportable na ako sa PAL pati itong Cebu Pacific. Okay na siguro yung mga eroplano nila.
Nagpasalamat naman ang AFP sa Pangulo.
A fulfillment of his commitment to have the presidential plane used by the soldiers. And we'd like to pass on the thanks of our armed forces on behalf of the Chief of Staff and the wounded warriors that we brought to Manila for further treatment.
Sinisiguro naman ng Pangulo na tatanggap ng tulong at iba pang mga benepisyo ang mga sundalo.